termite. Medyo ang hirap. Taga ba yun? Taga? Mali. Hindi <laughs> <laughs> ko din to alam eh. Termite. Termite. Hindi ko alam. Basic daw si Erin. Sabi, alam niya lahat. Hindi ko alam. Ay, dapat pala kumain ka. Ayaw mo na, na, sige. Tingin ko, dahil papakita nyo, kakagat kayo. Pakita mo, matagal ba yan? Termite. Anay? Anay ba to? <laughs> hindi eh, hindi anay nakasulot eh. <laughs> <laughs> okay natin, baka buuin mo pa bala. Okay. <laughs> termite. Itim na langgam. Langgam Hindi, mali. <laughs> Sarap? <laughs> Sarap. Sarap daw. Ha? Walang lugi. Bok-bok. Mali.